Ang ganda ng sand, oh. Good day, good day, good day, good day. Asun, yung mga sand, oh. Ang ganda ng sand niya. Ayan. Hometown niya yan. Hometown ng asawa ko. Taga dito talaga siya. Taga dito talaga siya sa Perth. Ayan ah. Ayan, may naliligo doon. Magsyota. Wow! Ang ganda. Ang ganda ng ano, ang ganda ng sand dito, mga guys. Mai-in love ka talaga sa ganda ng sand dito. Tapos, ano, ang ganda ng ano niya, ang ganda. Maganda to i-develop kung may mga cottage dito. Cottage, cottage. Tapos swimming pool doon sa ano, tapos lagyan ng swimming pool banda dyan sa taas. Tapos ito yung ano, yung dagat. Ang ganda talaga yung ganitong ano, yung ganitong space dito. Kaso hindi ko lang alam kung pwede sa government nila dito. Kasi hanggang ngayon nakaganyan lang yan siya. Alam niyo mga guys, sayang yung ano niya. Sayang yung pwesto dito. Kasi pwede siyang i-develop eh. Kagaya diyan sa Pinas. Maganda siya i-develop as a, what is that called? Beach and swimming pool. They have swimming pool beside and then they have beach in here. It's very good. They have a good opportunity. If I have a space like this in the Philippines and then the sand is similar with this, ay wow! Ang ganda talaga, mga guys. Ganda mag-swimming. Sarap-sarap mag-swimming kung nakatsinelas lang ako. Pupunta ako doon. Kaso, hindi eh. Naiengganyo talaga ako mag-swimming. Kaso no choice. Just walking, walking. Ang ganda talaga. Why the sand is like that, Ken? This is a white sand, right?
Yeah, white sand.
White sand.